So, i-highlights ko po itong uh, nag-inquire, no? Unang-una, nag-inquire po si uh, Ma'am uh, Marilyn Maglasang doon sa ating Facebook page. Uh, magkano po yan at pwede po ba ang aircon? So, ang tinatanong po niya ay sa aircon po, yung uh, solar na package or solar setup na uh, pwede sa aircon. Uh, ito din si um, uh, Sir Adsis Abu, magkano po, kaya ba ng ref at saka aircon? So yung ating uh, pinakita po na solar hybrid na aircon, pwede po yun sa mga one horsepower. Oo. Tsaka umaga po siya ginagamit na habang may araw na nagcha-charge. Pero uh, hindi po yun pwede sa mga two horsepower pataas o two point five or three horsepower pataas. Yun po ang kasagutan dun. So kung nag-ask uh, po kayo ng uh, pagsabay ng refrigerator, gagamit kayo ng mga high wattage or high horsepower na mga aircon, dalawa, tatlo, ito po yung kanilang uh, quotations, no, na binigay sa akin galing sa ating source. Uh, how much it will cost, lahat ng packages po na uh, lahat po ng packages na mag, uh, ng solar na para sa pang heavy duty, andyan po sa taas. So itong uh, itong sa taas po is uh, mayroon silang uh, quotations, no? Yan yung quotations nila na pang heavy duty po yan. Gagamit ka ng mga water pumps, refrigerator, uh, air conditions, uh, uh, microwave o yung mga welding machine, nandyan po. Uh, so ito po yung uh, nag-ask po ako sa ating source sa company. So binigay po nila yung quotation na yan. Hindi po sa akin galing yan. So nandyan yung item, nandyan yung unit price, nandyan po yung quantity, nandyan po yung amount at saka total amount, uh, three hundred twenty-six thousand two hundred forty po yung binigay nilang packages. So uh, ang pinakamadali po na computation kung uh, i-calculate ninyo kung magkano ba talaga ang uh, solar na gagastusin mo sa inyong bahay is kailangan po yung bill nyo sa kuryente. Halimbawa yung bahay namin sa Iligan, nasa five thousand po yung uh, bill niya ng kuryente. So ita-times mo po yun ng uh, forty-eight, forty-eight months. Kung halimbawa ay five thousand tapos i-times mo ng forty-eight months, nasa two hundred forty thousand po na halaga ng solar na magagastos mo, estimated na magagastos mo para masolar mo yung ganong bahay. Kasi doon sa bill ng uh, kuryente, light, uh, electricity bill natin, na makikita doon yung total kilowatt hour na nakukonsume mo sa isang buwan. So, yun po.